Huwag natin itapon itong takip ng mineral water kasi magagamit natin. Ito, gagawin ko ngayon. Bubutasan ko siya. Ayan. Gumamit ako ng kutsilyo. Nilagay ko sa init sa kalayo para mainit siya. Tsaka madaling mabutas kasi wala akong gamit. Ayan guys. Ayan, butas na guys. So ngayon, slice ko ang gilid isa. Putulin ko siya. Ayan. Slice ko yan dito para may daanan yung ating wire mamaya. Ayan guys. Itong isa naman, ang gilid niya, slice natin. Pantay natin siya para makapasok mamaya yung ating binutasan. Ayan. Lagay natin dyan sa gilid. Ayan, butasan natin. Kabilaan yan siya guys ha. Ayan, dumidikit pa sa kamay ko guys. Kabilaan yan siya, slice mo para maganda yung pagkapasok ng isang takip na binutasan natin. Ito na guys. Gilid-giliran niya yan, meron. Para makapasok yung isang takip. Tapos, ididikit ko siya ngayon sa glue stick. Gumamit lang po ako ng glue stick. Kalayo-kalayo lang ako guys kasi walang saksakan dito sa aking ano, ginagawaan. Ayan, didikit ko yan siya guys. Didikit ko siya. Kung mayroon kayong idea na ma- magdikit yung dalawang takip sa matibay forever, gawin nyo na. Kasi sa akin, glue stick lang ginawa ko. Parang sample lang ito eh.
Na pwede pala natin magamit yung mga takip. Ay, ito. Ito na siya guys, ang labas niya. So ngayon, ididikit ko ito siya doon sa kung saan banda nakalagay. Yan. Dito. Dito kasi nakalagay lahat. Didikit ko siya dito guys. Dito na side guys, tatlo yan dito. Dito kasi malapit tatlo. Tapos maglalagay ako ng dalawa dito sa kabila. Dalawa dito sa kabila guys. Dito malapit yung dalawa. Tatlo, ah, tatlo dito, dalawa dito sa kabila. So tingnan natin ngayon ang kakalabasan ng aking ginawa. Matipid pa tayo, hindi tayo magagastos. So gamitan nyo lang ng matibay na mapangdikit para maging forever. Ayan na, ito na guys. Dalawa dito, tatlo dito. Ayan. So ngayon guys, sasabit ko na para makita natin kung anong katibay. Ayan guys, nasabit ko na ang aking mga wire sa saksakan ng ating mga ano gamit. Ayan. So tingnan nyo guys, ang tibay. Ayan. So ngayon malinis na siya. Ayan. Dalawa dito, tatlo doon. Ayan, malinis na siya. Tingnan kasi hindi na nag-rumble-rumble yung ating mga wire. Ayan, ang ating mga saksakan ng gamit. So, malinis pa siya tingnan guys. O, tingnan nyo guys. Ayan, halo-halo na kasi to guys eh. Ayan. Maganda na.